Narito na ang sumbungan ng kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Lazada kayo?
Opo.
Saan kayong hub?
Ako po sa Fairview.
Ikaw?
Marcelo Green Paranaque po.
Pero marami kayong kasama sa labas, tama?
Opo.
Ilan kayo lahat?
Hindi po, yung sa amin po, ilan lang kami, mga lima yata kami.
Kayo?
Dalawa lang po kami.
So, pito kayo lahat na dumating ngayon na ano.
Opo. Yung mga kasama ko, sir, kala nila ano lang to, orientation, na ano. Pero sabi nila kung ano balita, balitaan nyo na lang kami. May group na kami, sir, eh.
Mm.
Tapos may listahan na kami ng mga magko-complain.
So, kayo ay mga rider ba? O drive? Two wheels, three wheels, four wheels?
Three wheels po ako.
Three wheels din po ako.
Three wheels din. Pati mga kasama niyo, three wheels lahat.
Yung iba po rider.
Yung iba rider.
Rider. Na gano'n na kayo katatagal?
Tsaka may bag. Ako sir, ano, 7.
7 years na.
Seven din po.
7 years. So parang nung nagsimula ang Lazada, parang 7 years ago, di ba? So parang mga pioneer kayo.
Mm.
Tama ba? Tapos kayo ay nung may mga kontrata kayo na Lazada pa.
Opo.
Tapos nalipat kayo sa
MCI.
MCI.
MCI din. Ang dami ko naman naging kliyente kasi na ano eh, na Lazada. So ano nangyari ngayon?
Ngayon sir, kasi ano eh, yung minimal na yung trip. Halos sa isang buwan, 12 days, minsan 11 days.
Ah, okay. Oo.
Tapos pinakuha nila kami ng tao. Yung pala, ganyan lang yung gagawin nila. Iniwan na kami ng mga tao namin. Ngayon, puwersahan na nila kaming pinagdi-deliver nung alternate kasi kami sir nung isang partner ko eh. Eh kakayanin ba namin yung buong area? Yun yung hindi po, buong Deparo.
So buong Fairview sa'yo?
Kalahati ng Deparo.
Mm, mm,
Mahirap sir kasi kung tutuusin, sa amin dalawa ni Recto, buo sa amin yun.
mm.
Kasi hinati sa dalawa yung ano eh, yung area.
So ngayon, 12, 11, 12 days na lang kada buwan ang araw ng delivery nyo.
Napakahirap kada buwan. Mm.
Sa'yo din ganun.
Ano po, swertihan ko na kung maka-6 na araw ako.
Sa isang buwan?
Isang cut-off.
Yung ganun nga.
Ah, isang cut-off. Oh, so ganun nga rin.
Mm.
So 12, 11 or 12 days.
Ganun lang.
Pero ano sinasabi nila Lazada? Bakit ganyan na lang kakonti yung araw ng trabaho?
Maliit daw volume, sir.
Volume.
Kasi sir yung ano, yung mga parcel, pinabiding nila sa Plus, JNT.
Mm.
Sila ngayon ang nagdadala ng ano, ng parcel namin na dapat sa amin.
So in-outsource pa niya sa JNT at saka sa iba.
Kasi mas mababa daw yata ang ano doon, ang bayad. Ganon. Tulad sir sa akin, nag-order ako, in-address ko doon sa area ko. Ang pagkakaalam ko, sa akin babagsak. Ako magre-receive ng order ko. Eh, nag-deliver sa akin sir, Ninja Van eh.
Kailan pa nagsimula yung ganyang sistema nila?
Nung ano sir, nung lumiit na yung pasok namin, July last year.
Ah, July last year pa. Matagal na.
Opo.
So, July last year, 12 days a month na.
Mm.
Tagal, no? So, ano naging epekto sa ano sa sweldo ninyo yan?
Wala sir, utang-utang na.
Utang na, nabaon sa utang.
Kasi yung sasakyan niya, binabayaran niya yun, di ba, ng monthly.
Baon na sa utang. Yung sa akin sir, bayad na.
Yung sa akin bayad na rin, kaya lang siyempre yung mga bills ko, yung mga needs ng anak ko.
Hindi na sapat.
Dati nung buong araw pa yung, buong buwan pa yung pasok, magkano ang take home ninyo?
Umaabot din ako ng mga ano, 20.
Kaya na ngayon,
Ganon din. Ngayon sir, swerte na maka ano, 10.
so nakalahati talaga.
Wala pa. Wala pa.
6, 7, oh.
Ganon. Sa 12 days sir eh. Wala pa.
Ang tindi, no? Alam niyo, yung Lazada, since last year din, ang daming tumatakbo sa akin ng mga manggagawa. Pati, dami ko na rin actually nakasuhan, na i-file na kaso laban niya sa Lazada. Since last year na nagsimula yung ganyan na binabawasan ng oras. Actually, recently, dito sa Bulacan, sa Region 3, no? Tinipon ko yung mga riders at saka drivers ng Lazada. Mga nasa 200 din yan sila na ano. Ang ginagawa kasi namin ngayon, dahil nga sa sobrang dami, as in sobrang dami talaga, ino-organize namin sila per region.
Na po kasi kami.
So, ang nauna nung last year, NCR. Tapos, nung nakaraang buwan lang, Region 3. Although may mga kalat-kalat na rin na Region 3 dati tsaka Region 4. Tapos ano yung next sana namin, Region 4 na ano. Kasi nga, kung lahat ng ano, iisa-isahin ko, ubos ang oras talaga. So, sama-sama talaga. Ang gagawin natin, although hindi na ito bago sa akin, no? Kahit yung kwento niyo, ano na yan. Pero ngayon lang kasi ginawa kong ganitong klaseng sa show type, no? Bakit ko ginawang ganito? Para more educational din doon sa ibang mga Lazada riders. Matagal ko naman na ginagawa to eh. May isang dekada ko na ginagawa yung pagtulong sa mga ganyang klaseng kaso. Pero ngayon lang ako nagbi-video ng ganito para rin, una, para hindi na paulit-ulit yung explanation. Pangalawa, para rin malaman for education purposes ng mga ibang kamuka yung sitwasyon ninyo, alam nila kung anong gagawin. Kasi ang gagawin natin, una, Ang Lazada riders at saka drivers, may desisyon na po dyan ang Supreme Court. Yung kaso ng Dytianquin versus Lazada. Anong sabi doon sa Supreme Court case? Ibig sabihin, pag sinabi na Supreme Court case, final na yan ha. Yan, wala nang apela, yan na yung batas. Ang batas ay, ang riders at drivers ng Lazada, regular kayo dapat sa Lazada. Hindi dapat kayo MCI, hindi dapat kayo kung anumang agency. So, kung kayo ay empleyado ng Lazada, una, hindi kayo pwedeng tanggalin ng basta-basta sa trabaho. Diba? Mayroon kayong tinatawag na security of tenure. Pangalawa, hindi po pwedeng basta-basta rin bawasan yung araw ng trabaho nyo. Bakit? Kasi meron tayong tinatawag sa Labor Code na non-diminution of benefits. Ano ibig sabihin po nun? Bawal bawasan ang sahod. Kapag kayo na naibigay na, hindi mo po pwedeng considerably ibaba yan so as yung take-home pay ay sumusobrang baba na. So, yun yung mga violation ni Lazada. At yung mga past cases ko, doon kami nag-focus. Ang argumento doon, regular kayo kay Lazada, hindi kayo pwedeng tanggalin, hindi kayo bawasan, pwedeng bawasan ng araw. So, marami naman dyan. Actually, wala pa naman ako naalala na natalo doon sa mga kaso na yun. Mahigit 200 na yan eh. Hindi pa kasama itong recently sa Bulacan ha, na mga nagkaso na rin. At nga kayo, yung batch ninyo, ipapa-assist ko kayo sa mga paralegal natin. Wala pa kayo na-file na kaso, no?
Wala pa po.
So, kung willing kayo mag-file ng kaso, i-assist naman namin kayo. Hanggang dulo naman yan, hanggang sa makakuha kayo ng kung ano mang monetary benefits na makukuha sa NLRC. Pero tandaan ninyo ha, may risk din ito.
Ay,
Risk.
Opo.
Diba? Kasi maaari kayong pag-initan ni Lazada. Totoo, yan ang katotohanan.
ang ginawa daw sa iba sir ano,
Hindi ka nabibigyan schedule.
yun nga sir ginawa.
So may risk kayo. Pag nagkaso kayo, risk nga na pag-initan kayo at hindi kayo bigyan ng schedule na. No? So dapat fully aware kayo doon sa ganon. Illegal yon. No? Discrimination yun eh. Pero in our experience, nangyayari yan. So kayo, pag magkakaso kayo, dapat alam niyo yung may risk na ganon. No?
Opo.
Pero siyempre, kapag ka ganon nangyari, dadagdagan natin yung case nyo, hindi lang regularization, kundi kasama pati illegal dismissal.
Dismissal.
Kasi ang kakaso nyo is regularization, tapos yung diminution of benefits, underpayment of wages yun.
Opo, opo.
No? Tapos kapag ka hindi kayo binigyan ng schedule, dadagdagan niya ng illegal dismissal. So, tatlong kaso yun. No? So, kung willing kayo mag-file ng case, sasamahan kayo ng staff namin sa NLRC, tutulungan kayo kung paano mag-fill up ng form. Dadalhin nyo lang naman doon ID nyo.
No? Tapos pipirma kayo doon, tapos mag-i-schedule na ng hearing sa SENA na tinatawag.
ID lang, ID lang muna.
Mediation yon. ID lang kailangan mo doon. Hindi mo kailangan abogado doon, hindi mo kailangan ng kahit anong papel. Nandun na sa NLRC, fill up na lang yun. Tapos magkakaroon ng mediation na dalawa. Tapos file ulit sa arbiter, may mediation ulit dalawa. So bali apat total ang mediation. Sa mediation na yon, ibig sabihin nun, susubukan na kayong pagkasunduin ng NLRC. Walang desisyon yon, hindi kayo pwedeng pilitin. Kung ayaw ninyong tanggapin yung offer, o pwede ninyong hindi tanggapin. No? So sa apat na mediation na yun, pag hindi kayo nagkasundo ng Lazada, magpa-file na ng position papers. Kasi ako nagagawa nun, position papers. No? Kailangan nyo nang ipunin yung mga ebidensya nyo. Pero dadating tayo dyan. Aalalayan ko naman kayo every step of the way. Pati yung mga kailangan yung dokumento na ipunin, saka mga ipadala sa akin kapag ka position paper na. May tanong kayo sa magiging proseso natin?
Yung actually, lahat naman nasagot na, eh.
Bukas may bayad na yung tanong. <laughs> Tanongin nyo na.
<laughs> Ang gusto ko lang po ay makapagpa-picture sa inyo dahil idol ko kayo, eh.
<laughs> Hindi.
<laughs> Lagi ako nanonood sa page niyo, eh.
Ganun ba? Hindi.
Oo.
Salamat naman. Pero hindi. Ano naman yan? Sabi ko nga sa inyo, matagal ko na ginagawa to, pero ngayon lang, recently lang nag-video-video ng ganito na ano. Dahil nga, ang daming mga manggagawa, ganyan, inaapi. Hindi, una, hindi alam ang batas. Ang hirap mo ipaglaban ang karapatan mo kung di mo alam kung ano yung karapatan mo eh.
Tama.
Diba? Hindi mo alam na pwede, hindi pala pwedeng bawasan yung araw mo. Hindi mo alam na dapat pala regular ka sa principal mo, hindi ka dapat sa agency. So, yung unang hakbang talaga para ilaban yung karapatan mo, eh malaman mo ano yung karapatan mo.
Opo, opo, opo.
Diba? At iyon yung purpose ng show na to. Ipaalam sa mga kapwa nating manggagawa ano yung mga karapatan nila at tapos nasa sa kanila na yun kung ilalaban nila o hindi. Diba? Kasi ang hirap na mailaban ng mga tao na ayaw ilaban yung sarili nila.
Opo.
Kahit alam mo na yung karapatan mo, alam mong regular ka dapat sa Lazada, alam mo hindi ka dapat bawasan ng araw ng trabaho, pero ayaw mo ilaban, karapatan mo yun. Diba?
Hmm.
Hindi walang pipilit sa inyo. Hirap naman na ilalaban ko yung laban nyo tapos kayo mismo ayaw nyong ilaban.
Opo.
Dahil baka matanggal kayo sa trabaho, baka may ano.
Tama.
Don't get me wrong ha. Kung ang choice nyo, eh, wag mag-file ng kaso dahil natatakot kayong hindi mabigyan ng schedule, naiintindihan ko yun. Naiintindihan ko yun. Mahirap sa nakukuha ng pangpakain sa pamilya ko, di ba? Ganun yan eh. Okay lang yun. But syempre, kailangan kung ilalaban mo naman ang iyong kaso, nandito kami para samahan kayo doon.
Okay?
Maraming salamat po, attorney.
Sige. Okay, may mensahe muna kayo doon sa programa natin na ano.
Sana marami pang matulungan at hanggang dulo sana nakasuporta yung Batas Manggagawa. Yun lang naman, sir.
Lazada Philippines, sana ayusin nyo naman po yung sistema kasi kaming mga maliliit na empleyado nyo na kami ang nagpapasok ng pera sa inyo eh. Sana ma-realize nyo rin. Nag-a-advertise kayo ng bilyon-bilyon. Mano man lang, bigyan nyo naman kami ng karapatan bilang empleyado, hindi yung sunod-sunuran lang kami ng mga tao nyo sa hub. Kawawa na kami, wala na kaming matatakbuhan dahil maliliit lang kami na tao. Ayun, maraming salamat.
Okay.
<laughs>
<laughs> Sige, sige. Salamat sa inyo. Maraming mga manggagawa ng Lazada ang natatanggap natin araw-araw na nagsusumbong sa sumbungan ng kamanggagawa. Ako si Jen, labor lawyer ako, unionista din, presidente ng National Federation of Labor. Na over the years, yun ang aking na-realize na ang hirap nga naman ipaglaban yung karapatan nyo kung in the first place, hindi nyo alam kung ano yung batas. Paano mo ipaglalaban yung isang bagay na hindi mo alam?
Malinaw ng sinasabi ng Korte Suprema eh. Kayo ay mga regular na empleyado ng Lazada. Kahit anong balibaligtad na eksplanasyon ni Lazada, kayo ay regular na empleyado ni Lazada. Kailangan natin malaman yan, mga kasama. Bakit kayo pinapipirma? Ba't di kayo kinikilala bilang mga regular na mga empleyado?
Pero again, sabi ko nga sa inyo, kayo ang dapat lumaban dyan. Kami ay susuporta lang. Ang unang hakbang dyan ay ang pag-file ng kaso sa NLRC.
Sino nagpapasok ng kita sa Lazada? Tatakbo ba Lazada pag wala kayo? Hindi. Oh, alam naman natin pare-parehas yan eh. Pag wala ang mga rider, ang mga partner, walang Lazada. Ikaw Lazada, kasama ko ngayon yung mga pinagsasamantalaan mong mga manggagawa. Fuck you, Lazada!
Isang mapagpalayang araw po sa inyo, mga kasama. Pesang Toto po muli. Nandito po kami ngayon sa NLRC Pampanga. Kung sa kakataon ngayon, makikita nyo po yung mga kasama natin sa Lazada workers po yan. Nagpa-file po sa ngayon ng reklamo dito sa DOLE. Ito ay follow up doon sa nangyaring pulong nung nakaraan sa Angat. Abangan po natin sa susunod na kabanata. Maraming salamat.
Ayan po mga kamanggagawa. Sa mga iba pang mga kamanggagawa natin na taga Lazada o kahit na mga ibang mga delivery o ride-hailing apps na inaapi ng kanilang mga employer, huwag po kayo mag-atubili na magsumbong sa sumbungan ng kamanggagawa. Ko-consolidate po natin yan per region, no, dahil sa sobrang dami, at susubukan natin lahat ay mai-cater para matulungan natin na mag-file ng mga kaso laban dito sa mga abusadong ride-hailing apps at saka delivery riders na to. Muli po, kami po sa Sumbungan ng Kamanggagawa ay nandito para tumulong sa inyo at magbigay ng serbisyo para po mailaban ninyo ang inyong mga karapatan. Pero lagi po natin tandaan at lagi ko po ito sinasabi kada episode, ang mga interes at karapatan ng manggagawa, hindi po yan hinihingi. Yan po ay inilalaban. At kung kayo po ay willing lumaban, nandyan po kami sa Batas Manggagawa, Sumbungan ng Kamanggagawa at Kamanggagawa Party List para tumulong po sa inyo. Hanggang sa muli.
Narito na ang sumbungan ng kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!